Kasi isipin mo, pag naglilingkod ka nang ando doon yung heart mo na maglingkod, inaatake ka ni Satanas. Pero po hindi ko pananatilihin na ibagsak ako ni Satanas sa ganung sitwasyon. Dahil naniniwala ko, may Diyos na buhay na magbibigay sa iyo ng kagaanan, kaginhawahan, katatagan. Yung patient na hinihiling mo, ibibigay ng Diyos upang patuloy ka lang tumayo sa kanyang gawain. Kaya
Palakpakan po natin ang buhay ng Diyos sa kanilang mga buhay po, no? At sa araw pong ito ay dumako po tayo, no, sa isang gawain kung saan po, no, tayo po magbabalik ng pasasalamat sa Diyos. Amen. Sa araw pong ito ay atin po aalalahanin ang mga bagay po na ginawa ng Diyos. Sa nakalipas po na isang buong linggo na ating mga buhay, no? Yung ating paggising, ating pagtayo, pagbangon, mga pagsubok na napagtagumpayan. Amen. Sa lahat po ng mga mabubuting bagay na ating naranasan, mga problema, amen, nasolusyonan. Amen. Dahil po lahat yan sa tulong at habag po ng Diyos sa ating mga buhay. Sa aklat po ng mga awit, chapter fifty po, simulan po natin sa verse seven, no? Ang sabi po rito, kayo'y aking iniibig na mga lingkod, makinig sa sasabihin, ako ay Diyos, ang inyong Diyos. Salita ko'y unawain. Amen? Sabi po ng Diyos, unawain daw po ang kanyang mga salita. Ang sabi po rito, ako'y may patotoo at saksi laban sa Israel. Hindi ako nagagalit dahilan sa inyong mga handog, ni sa inyong mga hain sa dambana'y sinusunog. Bagamat ang mga toro ay hindi ko na kailangan, maging iyang mga kambing at inyo, sa inyong mga kawan. Pagkat akin iyang mga hayop sa gitna ng kagubatan, maging bakang naglipana sa maraming kapurulan, akin din ang mga ibong lumilipad sa itaas, at sa lahat ng may buhay sa parang ay akin lahat. Kung ako may nagugutom, hindi ko na sasabihin. Sabi po ng Diyos, yamang lahat ng sa daigdig na narito ay pawang akin. Sabi po ng Diyos, lahat daw po ng bagay dito sa mundo ay Kanya. Amen. At tayo po'y naniniwala ron. Ang sabi po niya rito, ang karne ba ng mga toro, yun ba'y aking kainin? At ang dugo ng kambing ang akin bang iniinom? Inumin? Sabi po ng Diyos. Ang sabi niya po rito sa verse fourteen, ang ihandog ninyo sa Diyos. Amen. Nakikinig po ba ang lahat? Amen. Ang Diyos po ang nagsasalita rito. Ang sabi po niya, Kanya daw po lahat ng mga bagay sa, sa uh, mundong ito. Kaya po, uh, hindi daw po siya nagagalit kung ano man po daw po yung ating mga hahain o kahit ano man daw po. Dahil lahat naman daw po sa mundong ito ay Kanya. Amen. Meron po siyang nais mangyari at maganap. Ano po? Ano po ito? Ang sabi niya po sa verse fourteen, ang ihandog niyo sa Diyos Ay ang inyong pasasalamat. Ulitin ko po, ang sabi niya po sa verse fourteen, ang ihandog ninyo sa Diyos ay ang inyong pasasalamat. Ang pangakong handog ninyo ay tuparin ninyong lahat. Kung kayo ay may bagabag, ako lagi ang tawagin. Kayo'y aking ililigtas, ako inyong pupurihin. Salamat po sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Amen. Uh, na kanya pong uh, sinasabi rito, no, na pinapahayag niya na lahat daw po sa mundong ito, hangin, kalangitan, kalupaan, sa dagat, amen. Lahat daw po na nakapaloob sa daigdig nito, maging nasa labas, ay kanya pong lahat. Maging yung buhay mo po, hininga mo, lakas mo, karunungan mo, kaunawaan mo, lahat po ng yan ay sa Diyos. Amen. Walang sayo dyan. Wala po tayong pag-aari na kahit anuman sa mundong ito. Amen. Lahat po ng mga bagay nasa kanyang kapangyarihan. Amen. Kahit po anong gawin natin sa ating mga buhay, kung kalooban po ng Diyos ang mangyari at maganap sa ating mga buhay, ang mga bagay-bagay, ay yun po ang mangyayari. Amen. Sapagkat sa daigdig daw po na ito, ang sabi ng Diyos, kanya daw po lahat. Yung ini-enjoy natin na hangin na ating nalalanghap, yung sikat ng araw, yung ulan, amen. Lahat ng nakatanim sa kalupaan, yung mga karne, yung inuming tubig na malinis, yung ating pinapaligo, lahat po ng yan, amen, ay sa Diyos. Wala pong hindi, sapagkat sinasabi niya po, kanya pong pinapahayag na lahat daw po sa daigdig nito ay kanya. Ano po ang nais na ihandog na, ano po ang nais ng Diyos na ihandog natin sa Kanya? Yung tumanaw po tayo ng pasasalamat sa lahat po ng kanyang pag-aari. Yun na po yung nais niyang handog sa lahat po ng mga bagay na kanya pong ibinigay sa ating lahat. Kaya naman sa araw na ito, mga kapatid, inaanyayahan ko po ang bawat isa na magpasalamat po tayo sa Diyos. Amen. Na sino po ang may nais at ibig na magpasalamat po sa Diyos sa araw na ito? Taas na lang po ng kamay, may nais magpasalamat po sa Diyos. Wala pong may nais magbalik. Palakpakan po natin ng buhay ng Diyos sa buhay po ni Sister Baby.
Hallelujah, Jesus. Maraming maraming salamat po sa umagang ito, mga kapatid. Binigyan ako ng pagkakataon ng Panginoon na muling tumayo sa kanyang harapan. Hallelujah.
So, sorry ah, sorry po mga kapatid. Talagang hindi ko po talaga mapigilan. Kasi po ngayon, ngayon pong oras, ngayong araw po ito, ngayong umaga na to, talagang umaatake ang kaaway sa aking buhay. Sabi ko nga sa sarili ko na, Lord, ayusin mo lang po ang schedule, oras at panahon sa buhay ko. Muli po ako tatayo sa iyong gawain. Binigay ng Panginoon, hindi niya po pinagdamot yung oras, yung panahon na hiniling ko na yon. Binigay niya po. At nag-usap naman po kami ng nag-usap naman po kami ng Lord na sabi ko, Lord, na kahit anong takbo ang gawin ko, hinahabol mo po ako. Para po ba yung kinakamit niya ako? Sige anak, ibibigay ko yung gusto mo, ibig mo. Pero kukunin at kukunin pa rin kita para sa gawain ko. Naramdaman ko po ang pagkilos ng Panginoon. Binigay niya po sa akin na uli ako maglingkod sa Kanya. Pero bakit ano, habang tumatawag ka, habang lumalapit ka, sabi nga po kagabi, hindi natatapos ang away habang naglilingkod. Pero nilagay ko po sa mindset ko na gawa ka lang ng away. Hindi na po ako magpaligoy-ligoy mga kapatid. Pag, kanina po pagbaba ko ng bahay namin, nagkaroon po kami ng argumento ng anak ko. Bilang isang ina, napakasakit sa mga salita, ang mga salita na hindi po inaasahan sa kanyang mga labi, sa kanyang bibig, yung mga gano'n na hindi ko matanggap bilang isang ina. Sabi ko, Lord, challenge po ba to sa paglilingkod ko muli sa iyo upang tumatag ang pananampalataya ko sa iyo na huwag mahulog ang bunga ko. Panatilihin mo matatag po ang iyong lingkod, Panginoon. Huwag mong hayaang muli mawala sa gawain mo nang dahil lang po sa ganitong pandaraya ng kaaway. Kasi isipin mo, pag naglilingkod ka nang andoon yung heart mo na maglingkod, inaatake ka ni Satanas. Pero po hindi ko pananatilihin na ibagsak ako ni Satanas sa ganong sitwasyon. Dahil naniniwala ko, may Diyos na buhay na magbibigay sa iyo ng kagaanan, kaginhawahan, katatagan. Yung patient na hinihiling mo, ibibigay ng Diyos upang patuloy ka lang tumayo sa kanyang gawain. Kaya maraming maraming salamat.
Amen.
Tsaka iba talaga yung lagi ka nakikinig ng salita ng Panginoon. Kagabi, ang dami kong natutunan. Sabi ko, oo nga ano, Sa mga kapatiran, sa share ni, ni Sister Arlene, sa, sa share ni Pastora kagabi, ang dami kong natutunan. Binubulay-bulay ko habang tinatahulan ako ng aso. Sabi ko, Lord, tahimik ng paligid namin. Hindi ko iniinda yung mga kapahamakan na nangyayari. Ang daming aso humahabol sa'yo. Pero binubulay-bulay ko yung mga kapahayagan kagabi. Sabi ko, totoo pala talaga na patuloy ka lang manalig sa Panginoon, patuloy ka lang sumunod sa Panginoon, patuloy din siyang sasama sa'yo sa mga pagsubok na dumarating sa'yo.
Amen.
Kaya sabi ko, Lord, itong narinig ko kanina, hindi ko po ipapagpag ang aking mga paa. Pinagkakatiwala ko sa iyo ang buhay ng anak ko.
Amen.
Kasi patungkol po ito sa pag-, pagdalo sa gawain eh. Sabi ko, anak, saan ka ba lumalalim talaga? Baka for, sumasamba ka lang for the sake sa kaibigan. Hindi tayo nabubuhay sa ganon. Although kasama natin yan, pero inapin mo yung pinakamalalim. Kasi dito kita, dito kita pinalaki sa gawain ganito, although hindi ito kingdom. Ang hinihiling ko, yung magkasama po kami sa isang gawain namin. Ayoko po yung kalat-kalat. Di ba pag ang bahay makalat, masakit sa mata? How much more yung naglilingkod ka sa Panginoon. Nasa Divisoria yung isa, ikaw nasa Makati. Napakapangit pong tignan nun. Eh, sumagot po siya sa akin na hindi maganda. Eh, sabi ko, parang hindi ko, hindi sa akin pong palagay, hindi po mas, masakit paano pakinggan yung ganun eh. Kasi ina-expect mo man, ganun. Gusto ko yung magandang kasagutan, hindi yung hindi mo ninanais na hindi magandang sagot. Kaya sakit-sakit po bilang isang ina. Sabi ko, Lord, lalabas po ako sa tahanan namin na to. Dala-dala ko po ang katagumpayan mo, Panginoon.
Amen.
Uuwi ako sa amin at dala-dala ko pa rin po ang katagumpayan. Yung hinanakit at ugali, alisin mo po sa puso ko.
Amen.
Palitan mo, Lord, ng maganda, yung the best para sa iyo, Panginoon.
Amen.
Kaya maraming maraming salamat po sa Panginoon natin, Diyos na buhay. Amen po at yun lang po.
Amen. Praise God. Tunay po ang kabutihan ng Diyos sa buhay ni Sister Vicky. Sige po, sino pa po ang nais magpasalamat sa Diyos? Palakpakan po natin ang buhay ng Diyos sa buhay po ni Mami Susan.
Hallelujah. Bago ang lahat, no, i-welcome ko lang po ang aking kaibigan na si uh, Wilma Ordoquia Biga. Uh, siya po yung uh, nasa law firm office Tarlac. So, tatlo yung abogado niya, si, si Dison, si Cadabar, ah, si Dison sa Bamban, si Cadabar sa Benguet, si Attorney Cayabyab sa Tarlac. So, uh, hindi hindi ko alam, no, kung ano talagang, ano ang plano ng Lord.
Sa, sa amin dalawa, no? So, actually, uh, siya ay isang guardian, membro namin sa guardian. So, uh, ginamit siya. Siya yung ginamit sa lupa sa Tarlac. Na naalala niyo ba yun na may inantay akong blessing sa Tarlac, yung one thousand hectares? Siya yung ginamit ng Lord. So, hopefully, mamaya magkikita sila nung ni Mar- Miss Marina Urbano, nung buyer ng lupa. Uh, pagpatuloy, uh, tulungan niyo lang ako manalangin lagi sa pagkakatao niya, sa, sa buyer. Sana po yung, yung plano na, namin na mag, magkakaroon ng uh, mag-sponsor sa aircon natin sa church, sana po eh, kung kalooban ng Lord, eh siyang magaganap. So, hindi dapat at gagamitin ng Lord uh, para talaga sa kanyang uh, gawain. So, salamat, nagpasalamat ako sa Diyos kasi hindi man ngayon ang panahon, darating ang perfect time ng Lord na uh, maibibigay din niya yan. Huwag lang tayo mainip. Ako, hindi ako nainip kasi malaking pera po ang involved dyan. So, yun eh, katiting lang po yung nasa ano po ibibigay natin sa church. Pero hopefully, uh, so actually lang po talaga, ang pangarap ko talaga na itong church na to maging atin, itong lupa na to. Yun ang pangarap ko.
Amen.
Pangarap ko kasama ang Diyos. Sana po ipagkaloob ng Diyos sa atin yan. Sa, sa, sa grupo. Eh, actually siya is from International Church Christian sa uh, First uh, Baptist Church in Tarlac. So, is uh, already Christian din. So, ginamit din siya ng Lord. Hindi ko alam kung anong klaseng padala ng Lord sa uh, G M L F kay Sis Vilma. So, sana po uh, isa siya sa maging sponsor sa si Mama Marina sa ating church na hihipuin ng Lord. Alam ko naman na nandyan yung pagpapala niya sa lahat ng church. So, salamat po sa Diyos. Ako po'y nagpapasalamat din sa Diyos sa umagang ito dahil po totoo po yung sabi ni Sister Bibi na shaken tayo ngayon. Mga anak ang ano natin. Nung nakaraang linggo lang, nagkawatak-watak na naman kami sa bahay. Ang manugang ko wala naman sa bahay. So ang anak ko, so, siyempre kasama niya yon, umuwi siya doon sa asawa, sa, doon sa kinakasama niya. So, no, di ko inaano dahil hindi ko in-expect din na ganun yung sagot ng anak ko sa papa niya at saka sa akin, pati sa manugang ko. Sabi ko, inisip ko na lang, Lord, wag Lord, wag, wag naman makanta, mag-ano yung bunga namin mag-asawa kasi tinawag niyo kami. Ngayon lang kung pagsubok man to, Lord, bahala ka na po. Pinagsa Diyos ko yun. Grabe ang ano ni Pastor Ronnie. Talagang papalano pandanggo siya sa bahay. Yung pala, ano, may hinahanap siya eh. Pero, ay, basta tahimik lang siya, naglakad-lakad. Yung pala naghahanap siya ng ano ba hinahanap niya, hindi ko alam. Ang Diyos na nakakalam sa puso niya. Sabi ko nga, Dat, yung asawa mo, ialis mo muna dito. Baka Disgrasya lang, mintras nakainom. So, inom muna kayo sa bahay. So, nandun sila ngayon sa, sa biyanan niya. So, kagahapon, kinausap kami, medyo bumaba na muna yung tension. Sabi pa, galit ka pa din? Kasi akala ko talaga, ipagpalit niya papa niya sa lalaki. Kasi ilang liis, ilang araw bago siya nakipag-usap. Kasi sabi niya, Kiso, huwag niyo ko pakialaman kasi matanda, may edad na ako, hindi na dapat ako pakialaman ninyo. Kasi buhay ko to. Hindi ako pwede umalis dito, bahay ko to. Ganon, nasabi ko, hallelujah, purihin Panginoon. Talagang malalaglag na talaga ang luha ko. Sabi ko, gusto ko na siyang, kahit hindi naman masama magalit, pero seconds lang, di ba? Sabi ni Pastora, seconds ka lang magalit, huwag kang magkakasala. So sabi ko, Lord, bahala ka na po, Lord. Galit na galit na talaga si Pastor at saka ako, gigil na ako, gusto ko na manghampalas, gusto ko na. Sabi ko, Lord, parang oh, tulungan mo kami, Lord, na maging matibay sa'yo. Di, di nakakaya sa kapitbahay kasi alam na kapitbahay kami mga born again Christian. So, kailangan tayo makikita natin sa halimbawa na may, may Kristo tayo sa puso. So, katakot-takot na pigil, katakot-takot, sabi ko, Lord, ang pinaka ano pa, dahil anak mo pa maging kalaban mo sa buhay mo. Kaya sabi ko kasi, eh, loob-loob ko na kay Sister Baby, ganun talaga mga anak ngayon? Talagang lumalaban na sa magulang. Walang pakundangan kung sumagot. Akala mo nanay siya. Sabi ko nga sa kanya, Nay, ano po yun, Nay? Ano po yun, Nay? Di ba, ikaw nanay ngayon, ako anak. Sige, ano po ba yun? Gagalit po ba kayo sa akin, Nay? Ginanon ko siya. So, tahimik siya. So, kahapon, praise the Lord. Sabi niya pa, ah, ma, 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 maano ka na ba? Malamig ka na ba? Sabi niya, sabi naman ng papa, okay naman ako, pero ayaw ko makita muna ang mukha ni Popoy. Sabi ko, ka naman ganyan. Sabi niya, oh, pwede kayo, kay mag-upa lang daw sila, five thousand daw ang bahay, sabi ko. Sabi naman niya, pwede naman kayo bumalik dito, pero ayaw ko na may inuman sa bahay na to.
Amen.
Kahit dyan sa lugar na yun, ayaw ko na may inuman dito. Babalik kayo dito, pero ayaw ko ng ganyan. Paano pag may okasyon? Basta, basta ayaw ko na may inuman dito. So, na doon yung authority. Sabi ko, praise the Lord. Lumabas din sa bibig ni pastor na yung ganon. Sabi ko, eh, sabi niya, sige pa. Pero hindi pa bumalik sa bahay, nag-ano pa. Nag, uh, eh, sige pa, nag-isip pa siguro. Sabi ko, alam ko, ang Diyos ng lahat ng problema, ang Diyos ay may solusyon. Di siya manatiling, bilang isang lingkod niya, kaming dalawa tinawag niya, hindi kami niya pabayaan.
Amen.
So, iniisip ko na lang yung dalawa na yun, hindi yun ang anak ko, hindi yun ang manugang ko.
Amen.
Which is, uh, spiritually, hindi sila yon. Amen? So, salamat sa Diyos at uh, nandun yung kapayapaan lagi. Salamat.
Praise God. Uh, tunay nga po ang kabutihan ng Diyos sa buhay po ng bawat isa sa atin. Last na lang po. Palakpakan po natin ang buhay ng Diyos sa buhay ni Sister Jonalisa.
Hallelujah. Tunay nga po nagpapasalamat ako po sa Panginoon. Unang-una po sa Kanya po ako nagpapasalamat at sa pang, at pangalawa ay sa inyo pong lahat. Yun, una po ay nagpapasalamat po ako sa Panginoon. At lagi pong napakaganda ng aking pakiramdam. Ilang araw na po na tuwing hapon, lagi akong nilalamig. Yun. Tapos po sa aking katawang lupa ay may mga kati-kati. Pero alam niyo po, lagi ako nagpipray sa Lord na sabi ko, hindi ito yung mag, hindi ito yung magiging dahilan para hindi ako umattend sa gawain. At saka hindi ito yung, sabi ko nga sa kanya, Lord, nung ako'y tinawag mo, nandun ako sa sitwasyon na kahit yung tricycle na lang yung tirahan ko eh.
Amen.
Kaya pag ako may nararamdaman, hindi ako dun, hindi ako dun talaga, hindi ko pinapabayaan na manghina ako. Basta sa akin, lagi kong pinanghahawakan na kahit mawala na yung lahat sa akin, basta mula nung makilala ko siya, mula nung binago niya ako, mula nung, nung minahal niya ako, nandun na ako sa sitwasyon na siguro yung, sabi ko nga dati, kahit siguro yung tricycle namin, kaya kasi dati nga di ba po, gusto ko yung ibenta nung nagkahiwalay kami ng asawa ko, tapos di ba nabago yung buhay ko. Sabi ko dati, nung sumuko ako sa Diyos, kahit sa tricycle na lang ako, Lord. Kasi sa'yo ko nga naramdaman eh. Naramdaman ko yung, yung basta yung hinahanap ko, yung magmamahal sa akin ng totoo. At nung ako nasa Panginoon na, pinaranas niya sa akin yung kagaanan. At ngayon naman, nung ako pa rin po ay nasa Panginoon, ang ginagawa ng Diablo sa akin, katawang lupa, at kung ano, kung ano-ano po yung mga pinaparamdam niya sa akin.
Amen.
Alam niyo po, lagi ako nagpe-pray sa Lord na hindi yung mga kasakitan sa akin, katawang lupa, yung mga nararamdaman ko, yung hindi magagandang pakiramdam, hindi yun yung magpapalubog sa akin sa Lord.
Amen.
Kasi doon ako humuhugot ng lakas. Sabi ko nga, eh, ano man yung nangyayari sa aking buhay, alam ko, kasi kung bakit niya ako binago, alam ko mayroon siyang plano sa akin. Sabi ko nga, habang pinapadanas niya sa akin, inaano ko siya, kumbaga, masyado ko siyang, kumbaga parang masyado ko siyang dinadamdam kasi para, kaya ko siya dinadamdam na maigi para dumating man ako doon sa sitwasyon na maganda yung pakiramdam ko, ma-enjoy ko. Kaya nga sabi ko, itong mga nararamdaman kong ito, hindi ko to gagawing dahilan. Sa halip, sabi ko nga, Satanas, nananalaming ako, Satanas, talunan ka na. <laughs> Matagal ka ng talunan sa buhay ko, matagal na kitang ibinagsak kasi ngayon nakaharap na ako sa Diyos. At yun po, salamat sa Diyos kasi binibigyan niya ako ng kalakasan. Kaya salamat sa isang lingkod, bagamat napaka maraming mga pagsubok. Kaya, hallelujah. At sa Diyos po lahat ang kapurihan. At yun po, salamat.
Amen. Praise God. At amen, no? Dito na po nagtatapos yung ating gawain sa pagpapasalamat po, no? Para po mag-give way sa iba pang mga gawain. Amen. At yun po, no? Uh, limitado lang po kasi ang ating oras sa araw pong ito. Amen. At yun po, kung meron man po tayong pagpapasalamat sa Diyos, ipunin po natin at tayo po'y magmadaling magtaas ng kamay sa susunod na linggo po, no? Ako na lamang po ang magpapasalamat sa Diyos. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa Diyos sa lahat po ng mga mabuting bagay na Kanya po'y pinagkaloob sa akin. Karunungan, kaunawaan, kapayapaan, kasiyahan, kagalakan, sa lahat po ng mga bagay, mga blessing po na patuloy ang pinapadaloy sa akin, no? Patunay nga po sa buhay ng bawat isa sa atin, no, na ang, ang lahat po ng mga bagay ay nakahanda na sa ating mga buhay, no, kapag ka dumadaan po tayo sa mga pagsubok, no? Kagaya po ng sinasabi sa second, second Corinthians, ah, First Corinthians two nine. Ang sabi po niya, hindi pa nakikita ng, ng iyong mata, hindi pa naririnig ng iyong tenga, hindi pa sumasagi sa isip ng tao ang mga hinihanda ng Diyos sa lahat ng umiibig sa Kanya. At tunay nga po kami naniniwala na ang mga bagay po ay lubos na nakahanda na kung tayo po ay umiibig sa Diyos ng lubusan. Salamat po sa Diyos, sa Diyos po ang kapurihan. Palakpakan po natin ang buhay ng Diyos. Ibibigay ko na po kayo sa susunod na gawain. Palakpakan po natin ang buhay ng Diyos sa buhay ni Sister Margie.